Hi mga be, kaon tag hilaw nga nga shrimp. Ayan, diretso na to kain guys. Tapos isawsaw mo sa uh, wasabi and toyo soy sauce. Ayan, let's eat. Nagsasalita pa to guys, kaya sobrang sarap nito kasi ano siya, hilaw talaga siya guys, legit yan. Ayan. And as you can see, ganito ang shrimp nila dito. Ayan oh, fresh from the farm. Ayan. At saka ang sarap nito guys kasi malambot siya. As in malambot talaga. Ayan, kain tayo. Ay mga be, ito na, kakain na tayo. Ayan, nauna nang, na, nauna nang kinain ko na yung iba ha. Ito yung kanyang bayanan. And legit talaga yan kapag ganitong mga shrimp sa Japan is talagang ang sarap nito. Sarap nito. Ayan. Mmm, kain na. Ang sarap nito mga baby ko. Mm. Kasi madulas-dulas na matamis. Ayan. Kain tayo. Oishi. Mm. Sarap. Mm. Ang kapares talaga nito is beer. Kasi talagang heaven siya. Kain tayo. Mm, sarap. Mm. Yung wasabi. Pumapasok sa ilong natin ang ano, anghang. Kaya, yung masarap. Oishi. Kapag pumunta kayo sa Japan, itry nyo tong kanilang amay ebi. Matamis na shrimp. Pula ang kulay. Ayan. Last one, mga bebe ko. Hmm. Sarap.
Hmm. Ang dami na nakain natin. Ano. Lumalaban pa. Ah, sarap po. Thank you for watching. Kain tayo. Try nyo kapag pumunta kayo sa Japan, try nyo yung kanilang Amai Ebi.